Mga kabraso, napakalaking butas yung nakita ko. Oh. Gabundok na yung hinukay na putik dito. Talagang matagal na to rito. King crab ito. Lalaki. Ito yung king crab. Ah, napakalaki. Ala. Ala, ba't isa lang yung sipit? Grabing laki. Ayan yung ano natin ngayon mga kabraso. Bali ito naman yung iba. Pag-iisahin natin. Sana lang magkasya dyan. Puro thank you Lord at nakaano tayo ngayon ng mga goods. Ito. Ayan, magkikita sila ngayon ang queen crab at saka king crab. Ayan mga kabraso yung ano talaga, yung Philippine king crab natin. Ayan. Morning mga kabraso. Ayan po, balik hunting po tayo dito sa area kung saan tayo dumayo kahapon. Ngayon bumalik po tayo dito. Nasa spot agad tayo. Meron ditong pinagpahingahan ng mga kabraso. Sobrang lalaki ng bakas niya oh. Pero umangat, wala siya dito. Bagong-bago lang, kaalis lang. Inano ko na, chinik ko na. Umangat dyan. Tapos doon sa kabila meron din butas doon. Doon si Patpat. Aray ko. Pupuntahan natin, baka doon lumipat. Yan yung butas. Testing mo boy ba? Malalim? Ano? Oh boy. Malalim. Hinay ha o mga sisi. Psst, anay, anay, anay. Hey, hawas anay. Mga kabraso, napakalaking butas yung nakita ko. Oh. Gabundok na yung hinukay na putik dito. Talagang matagal na to rito. Yung kanina pala, nakuha natin, hindi kalakihan. Sana lang andito. Malabo yung tubig. Subukan natin. Luho. Malubog tubig boy. Oo. Tabundok na ito. <laughs> Hinukay nga kuan.
Dari yan.
Sukla daw boy. Sukatin mo. Sigurado yan, malalim. Lawak.
Malawak.
Serbol yan.
Saan pa roon? Tinatamaan na? Ha? Diyan? O, sige, sige. Hawak ka, boy. Parang abot na natin. Ayan, umaano na. Papump na yung tubig. Ay pa. Challenge na naman mga kabraso. Ah, naabot ko na siya. Ayos. Ay, thank you Lord. Sa wakas ay makakaano ata tayo ng malaki-laki. Talagang good size ito mga kabraso. Hindi ko pa naman na ano, pero yung tunog, good size talaga. Yan, tumatagungtong. Ito pala yung nadali natin kanina dun sa unang butas. Da natin nakuhaan kanina. Medyo umambon. Ito, bitin sa kalahati, napaka-season. Lalaki. Dinala na natin. Okay na rin. Ito talagang napakalawak sa loob yung butas. Gabundok na talaga yung putik niya dito. Hirap lang kasi maraming malalaking ugat. Natapat pa sa may puno ng pagatpat. Ang dami nating iniiwasang ugat. Wala, di maiwasan. Buti na lang nakapagdala tayo ng malaki-laking ano. Na-suggest ko kanina kasi napansin ko yung area dito, napakaraming pagatpat na malalaki. Baka doon sila magbutas.
Ay, naanuhan natin para clear yung sa pagkalawit. Ah, king crab ito. Lalaki. Ito yung king crab. Ah, napakalaki. Ala. Ala, ba't isa lang yung sipit? Grabing laki. Wow! Bakit ngayon pa? Ito yung aabot ng 3 kilo. Sayang. Woo! King crab mga kabraso. Hindi ko madakot. Oh, hindi ko madakot yung likod. Kasing braso ko na to. Wala. Uy. <laughs> Sabi ko na. Season pa naman oh. Ito mga kabraso, kung kumpleto lang to, halos umabot na to ng 3 kilo. Primera klase. Ganito yung klase ng kahapon na babae. Parehas sila ng uri. Yan yung mga lumalaking alimango talaga. Check lang natin. Wala na boy. Yun na talaga. Oops. Ay, kaya.
Tara, hunting ulit mga kabraso. May laman tong kahoy na silip natin. Marami siyang pinagkainan sa labas. Ayan. Basag-basag na shell. May butas dito. Andito siya. Dito mismo sa gitnang ito. Hindi natin ata makikita eh. Ayan, basta nasa loob, nasa gitna dyan. Buksan natin, boy. Buksan natin mga kabraso. Ito siya oh. Mayroon pang bonus. Ayan oh, may mga tamilok. Banatan natin. Nakaganyan to eh. Ganyan oh. Ano. Yan. Papahinga. Tulog. Yun. Ganda ng pagkatulog. Ay, nadilat na yung isang mata oh. <laughs> Boy, dito boy.
Manay.
May manai. <laughs> Binanatan ka. May bagulan daw dyan. Banatan muna natin to. Ayan. Woo. Yan pala yung medyo dito sa kinain niya. Hindi ko pa naman alam. Alat. Sarap. Sarap naman ito. May sausawan pa. Kunin na natin. <coughs> Dabay. <laughs> Ang anak ng pating ay na una pa sa kamay kong magising. <laughs> Hawakan pa na nga. Likuran niya eh.
Saan ka pupunta? Ay, wag dun. Doon ka lang. Ano, para Diyan na.
Kaso, umakyat.
<laughs> Inakyat na lang natin dyan. Ano? Okay. Hindi pa naman kalakihan talaga. Pero, hop. Okay na. Uy, sigpit. Dumiretso kaya doon sa baba, boy? Oo. Oo, hindi diretso dyan. Uy, huwag ka nang babalik doon. Mahirap. Doon na.
Pinalabas na lang natin.
Agad magaling. Okay. Hulihin. Ay, dito minsan nagpapahinga sa daan. Baka season naman ito. Okay, tali na natin. Yan mga kabraso, nakakita na naman ako dito ng alimango. May laman na naman, magkalapit lang kung saan natin nakuha dyan. Yung isa. Tapos si Patpat dito, meron din siyang nakita doon sa gilid. Maraming pinagkainan at saka bakas may butas. Baka andun din yung laman. Ano na to? Pantalan to para sa isang barangay dito. Yung bangka natin ay doon sa isang barangay na yon. Doon natin nilagay. Andun siya mga kabraso. Marami kasing ano to. Yung mga pasikot-sikot. Ayan, ayan siya. Yan. Yan, medyo sagit dito banda. Yan. Kita na. Ganda yun, yung pwesto niya kasi may tubig. Nagugustuhan niya. Ay. Ah, ayos. Saan natin bubuksan, boy? Dito. Yung mas maganda yung di siya ano, para boarding house lang talaga natin to. Ay, ito. Yan siya. Dami naman exit nito. <laughs> Kita dito. Ang mga kabraso, naitali na natin. Nailabas to. Isa lang pala yung ano nito. Isa lang yung sipit. Sayang, good size pa naman. Pero okay lang no, boy. Sige, pasok na rin yan. Season pa naman. Napaka-season oh.
Puntahan natin yung nakita niya. Ayun yung isang puno na yun doon sa may hibasan. Bakas at daming pinagkainan sa loob. Pahingahan niya sa baba. Ito, walang butas pa punta doon. Pataas meron. Yan o, yung mga bakas niya. Lalaki. Good size. Dito, pasilip natin sa taas mga kabraso. Ilawan natin. Makikita natin yan kung nasa loob man. Sana lang makita. Ay mga kabraso, minadali natin. Ito may nakita tayo ditong bakas na gumagala. Wala doon. Yung doon, wala. Yun na ata yung nakuha natin kasi magkalapit lang. Ito mga kabraso dito meron. Napakaraming bakas. Itong malaking puno na to. Ayan o, yung pinakapuno niya. Diyan sa loob. Diyan nag-umpisa. Ay, ito na nga mga kabraso. Ayan o. Napakalaki. Ayun, king crab din ito. Ayos. Ayan ang ilaw. King crab din ito, king crab. Eh, dyan na natin paanuhin.
Sige, boy.
Palabasin na natin dyan.
Sige.
Huwag mong anuhin, baka nahihiyang lumabas.
Sige.
Dalawang beses na tayo nag-ano. Napakatigas ng punong ito. Matanda na. Baka isipin ng taga rito na mag-i-illegal lagi tayo. Anuhan lang natin to. Gagawin din natin boarding house to. Magandang ano to. Atay boy. Ano na? Ha?
Sige, dusog pa.
Di pa.
Sige pa.
Tagalin mo muna. Patay anay. Pumasok na sa loob. Dito.
Ito na, lalabas, lalabas.
Lalabas na dyan.
Oo.
Ah, andyan na.
Ito, ito.
Andyan na sa labas.
Hindi pa.
Boy, nakalabas na.
Hindi pa. Malabas pa lang.
Ayun.
Ayun. Ayun.
Laki, bulik din. King crab. Ayos.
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 Lalaki.
Ayun, lalaki. King crab din siya. Ay, baka ito yung parang hindi gaano ka-season to ah. Ah, season na. Okay na. Hindi lang siya ano talaga. Huh. Ayos. Bulik din. Sayang ito. <laughs> Bulik na naman. Huh. Thank you, Lord. Ha. Maraming salamat. Pasensya na. Laking puno. Dito. Tali na natin. Ito na yung tubig mga kabraso. Bilis. Meron na naman dito. Nakita ni Papi Birds. May laman daw. Kaya nagdala tayo ng malaking itak na yan. Kasi yung nung unang punta natin dito, yun yung napansin ko. Puro mga tuod. Yung lalaking kahoy na mga may butas. Yan, kailangan natin. Yan, hindi naman natin puputulan yan. Anuhan lang. Para makita lang yung laman. Para mapapalabas lang. Tapos tatakpan lang din para boarding house na rin. Pag pupunta dito, bubuksan na lang kung sakaling may laman. Yan mga kabraso, nasa bahay na tayo. Yung huli nating inano dun sa may kahoy ay maliit kaya iniwanan natin. Ito na, timbang muna natin. Ito yung isang bulik, yung kompleto sipit. 9. Okay. Correct, lan.
Butang laanay.
Ito naman yung pinakamalaki, yung monster. Oh boy. <laughs> Kung kompleto. Sure ball yung 2 kilo. Mahigit 2 kilo yan. <laughs> Mahigit 2 kilo kung... Ako.
Pero dadalon mo ini intoy.
Oh God. Ito naman yung tatlo. Yung mga lang.
Salan pa.
<laughs> Tatlo. Tatlo laban sa isa. Hindi umubra.
Bugat pa nga niya de.
Mas mabigat pa yun. Mas mabigat pa sa tatlo. Paano na lang kung kompleto yung sipit? Takot ka na dito.
Usa hito na tiil busog ka gud biswaray luto.
Gintimbang na adto nira.
Oo, sobra kuno kilo.
Na. Ay, kuan. Dako. Ano ba? Ayan yung ano natin ngayon mga kabraso. Bali ito naman yung iba. Pag-iisahin natin. Sana lang magkasya dyan. Kasi dito mahihirapan sila. Eh, yan. Puro thank you Lord at nakaano tayo ngayon ng mga goods. Ito. Ayan, magkikita sila ngayon ang queen crab at saka king crab. Ayan mga kabraso yung ano talaga, yung Philippine king crab natin. Ayan. Ito yung queen. Yan yung lahi ng mga lumalaki.